Dahil simula ngayon, ako na ang bago mong amo. Kasi dito na ako titira ito. Oh, tignan mo, mga gamit ko, dala ko na.
Hindi ka ba nahiya? O sadyang makapal lang talaga yung labi mo?
Hoy, ay so ayusin mo pagsasalita sa akin, ha?
Kailangan ko kasi ng pera eh. Kasi si nanay, kailangan i-admit sa ospital.
Kasi nga, itong pinsan kong uto-uto, naututan ko.
Ma'am, kakain na tayo. Bakit dito ka naman natulog sa sopa, ma'am? Ano ka ba? Ang daming lamok dito. Saka, ma'am, naninibago ako sa'yo, ha? Hmm? Wiggle, wiggle. Parang masyado ka naman atang pumayat, ma'am. Na-over na yung katawan mo. Kumakain ka pa ba, ma'am? Parang kailan na tama-tama lang yung katawan mo, eh.
Ingay mo! Manahimik ka! Ingay mo!
Uy, ma'am! Nagparitoke ka ba ng boses? Nag-iba yung boses mo!
Ano ba?
Ay, ma'am! Oh my God! Sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay? Huh?
Hoy! Wala kang pakialam kung sino ako! Okay, magpapakilala ko. Pinsan ako ni Vigo, ang pinakamagandang pinsan niya. Okay?
Pinakamagandang pinsan? Hoy! Walang tsaka tsararat na pinsan si ma'am, no? Tsaka huwag na huwag mo sasabihin na pinsan ka ni ma'am. Dahil sa mukha mo pa lang, hinding-hindi na kayo magkawin. Tingnan mo, oh!
<laughs> Ganun ba? O sige, laitin mo pa ako. Dahil simula ngayon, ako na ang bago mong amo. Kasi dito na ako titira ito. Oh, tignan mo, mga gamit ko, dala ko na.
<laughs> Nagpapatawa ka bang hayop ka? Ano dito ka natitira? Ikaw, siguro magnanakaw ka, no? Magnanakaw ka. Magnanakaw ko. My God.
Hoy, hindi ako magnanakaw!
I-report kita sa pulis.
Marimar! Ako!
Ma'am! Ma'am!
Ma'am, cousin! Oh my God! Bakit hindi ka nagpasabi? Anong ginagawa mo dito? Pasensya ka na ho. Biglaan kasi ito eh. Kasi hindi ako nagtagal doon sa tinatrabahuan ko sa probinsya.
Ma'am!
Natanggal ako.
Ma'am! Sino ba yung taong yan, ma'am? Alam mo ba? Nagulat na lang ako. Pagkapasok ko dito, tatawagin sana kita kasi para kumain na kasi nakapaghanda na ako ng pagkain. Nagulat ako, ma'am. May nakalatag dito. Akala ko naman ikaw.
Hoy! Manahimik ka nga! Parang talagang kabayo! Wait! Bakit mo gaway? Kanina pa yan eh! Natutulog ako! Dinidisturbo ako!
Eh, ma'am! Sinasabi niya, ma'am, na pinsan ka niya. Eh, ma'am! Ang layo-layo naman. Ang mukha magnanakaw. Ma'am, kailangan natin magpatawag, ma'am. Minumulto na itong bahay, ma'am. Ipatawag na natin si Ed Caluag, ma'am.
Marimar! Huwag kang OA. Oo, pinsan ko to. Pero, Eden, Ano ulit? Bakit ka ulit nandito? Tsaka bakit hindi ka nagpasabi sa akin? Tingnan mo tuloy nangyari dito sa kay Marimar. Eh, ayun na nga. Eh, tinanggal ako sa trabaho ko dun sa probinsya.
Oh, tapos?
Ay, ma'am, siguro ma'am, nagtatrabaho yan sa bar, ma'am, no?
Ayun, dito. Hoy!
Kita mo yung tsura, ma'am, oh!
Ang trabaho ko doon, basta, famous ako doon, sikat ako doon.
Ah, famous ba, ma'am? Ang laki-laki ng iris, ang laki-laki pa ng bibig. Yan ba yung famous sa probinsya, ma'am?
Eh, syempre, ganito yung magaganda, ganito yung aura, no? Eh, ikaw, tignan mo yung mukha mo, pipitsuging yaya.
Eh, sige na, sige na, Eden. Bakit ka natanggal sa trabaho mo? Ano na naman yung ginawa mong kalokohan?
Ay, kasi nga, sikat ako, eh di maraming, ano na, naiinggit, <laughs> ginagawa na ako ng mga story.
Kapal na mukha ng babae yan, ma'am.
Kaya,
Sikat.
Tama na, Marimar. Oh, eh, anong balak mo ngayon? Maghanap ka ng trabaho dito?
kind of. Kaya, pumunta ako dito para, dito mo naman tirahan. Siyempre, wala pa akong ganun, no? Para, pambayad panrenta.
<laughs> Ay, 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 ay! Ano akala mo dito? Libre ka? Makitira sa bahay ng madam ko? Ang kapal naman ng mukha mo!
Marimar, tama na. Eden, okay lang naman. Meron problema sa akin, pero kapalit nun, tutulong ka dito sa gawaing bahay. At saka huwag kang pasaway, ha? Ayoko sumakit yung ulo ko dito.
Oo, oh, naku, pinsan. Hindi ako sanay sa mga gawaing bahay. Tsaka, kunting alikabok lang, nagkakarashes ako.
Hoy! Umayos ka nga! Ano magkakalibak? Yung mukha mo, mukha kang rashes eh! Mukha kang diseases!
Wow! Nagsalita ang mukhang agta.
Tama na yan, tama na yan. Alam mo,
Pagod ako, Kas. <laughs> I need a comfortable bedroom. Ay! Saan yung kwarto mo? Doon na lang ako. Tapos ikaw, tabi na lang kayo ni Marimar. Okay?
Eden, pwede ba? May bakanting kwarto doon. Pag yung kwarto ko, ikaw ah.
Ay ma'am, sa bodega yung katulog, ma'am, oh. Katabi ng mga aso doon. Tukat na.
Ikaw, sa CR kita.
Tama na! Tama na!
Pa-brush kita! Mukha ang tae.
Tama na, tama na! Sige na, samahan mo na siya doon sa bakanting kwarto.
Dali na!
Kung ayaw mo, oh, gusto mo, magkasama na lang kayo.
Ay, ma'am, no! Yes! Ma!
Ayoko makawa sa kaitiman yan, no?
Ng mga disease ng meron sa balat niyan.
Eh, tignan mo yung balat mo.
Sige na.
Itim na nga, itim pa mo.
Tama na! Sige na, tama na.
Wala ka na doon, sipain kita dyan eh.
Ako ba talaga?
Ihatid mo na.
Hindi ko nga alam kung saan yung mga lusutan dito.
Huwag mo kamali. Ayan no, yan yung pinto. Pumasok ka na kasi. Dali mo yung bag mo. Ako ba pagpibit dito niya, ihampas ko sa mukha mo yan?
Pinsan, pagod na pagod talaga ako. Siya na lang magdala ng maleta ko.
Marimar, sige na. Sige na!
Pasalamat ka ha. Mabait ako dito sa amo ko kasi mahal na mahal ko tong amo ko. Pwede na lang sa'yo, pag hindi tayo magkasundo, may kalalagyan ka talaga sa akin.
Dami mo sinabi.
Sige na, Marimar, sige na.
Gagawin mo din naman yan eh.
Tara na! Susunugin ko tong damit mo eh. Pati mukha mo, susunugin ko.
Ah, ginaya ko sa mukha niya sunog na.
Ikaw sila sa magkagalit sa'yo.
Eh, wala naman. Sinabi ko lang maganda ako. Sige na, punta na ako. Pagod ako.
Tagal mo naman magbalot niya. 30 minutes na dyan, dalawa pa lang nababalot mo.
Ay, naku.
Marimar, gutom na ako eh.
Ay, naku, ma'am. Inaayos ko kasi yung pagbabalot ko, ma'am, eh. Alam mo yon? Pina-proper ano ko, ma'am, balot. Kasi iniisip ko na itong lumpiang binabalot ko ay yung pinsan mong bruha. Ayan, ma'am, oh, sinikipan ko na nga, ma'am, para hindi talaga siya makahinga.
<laughs> Alam mo, ikaw, huwag mo na patulan yun. For sure nga, kaya natanggal yun sa trabaho kasi sa ugali nun eh. Papatulan mo pa eh.
Ay,
Parang kaugali lang kayo.
naku, ma'am. Ewan ko ba kasi ba't ang bait-bait mo? Alam mo, ma'am, hindi talaga maganda yung iniisip ko dun sa pinsan mo, eh. Alam ko may... Ay, basta, ma'am, alam mo yung feeling na... Ano tawag dun, ma'am, eh? Yung feeling is mutual. Yun ba yun, ma'am?
Feeling is mutual?
Yun ata yun, ma'am, eh. Basta.
Feeling is mutual mo eh. Baka naman crush mo yung pinsan ko.
Ah! Eh, ipalunok ko sa nito, sa kanyang lumpia na to ng buo para hindi na siya makaubo. <laughs> Ito talaga si ma'am pala, pero ano naman na gigigil ako doon?
Alam mo kasi, malaki utang na loob ko sa magulang. Na siyempre, mga tita ko yun. Ayoko naman mapahiya kung di ko tinakanta na. Pero sanay na rin kasi ako sa ugali niya.
Pinsan! Pinsan! Mamamatay na ako sa gutom! Ba't hindi niyo ako ginising? Kakain na pala! Ito naman eh.
Eden, ako nga hindi pa kumakain eh. Pwede ba? Maghintay ka, pagtatawagin ka. Hindi ka naman pagdadamutan dito. Ano ka ba?
Tama ka, ma'am. Alam mo, ma'am, pakisabi nga dyan sa pinsan mo, ma'am, na tumulong-tulong naman siya dito sa gawaing bahay, ma'am, sa pagbabalot ng lumpia. Kasi kakain din naman siya, ma'am, eh.
Teka lang. Eden, akin... Eden, ano kasi yan eh. Konti na lang kasi. Imported kasi yan. Bakit kinuha?
Minsan nga lang tayo magkita, pagdadamot ko ba yung ganito. Pero, huy ha, ito, ang mahal-mahal nito. Alam mo ba, gustong-gusto kong bumili nito, kaso hindi ko afford eh. Kaya akin na lang to ha.
Ano? Yan na lang yung natitira, Eden.
Hoy, hoy, hindi ka ba nahiya? O sadyang makapal lang talaga yung labi mo.
Hoy, ay so ayusin mo pagsasalita sa akin ha. Kasi ako na rin yung bagong amo mo, okay?
Inaayos ko yung pagsasalita ko, yung mukha lang, yung mukha mo lang yung di maayos.
Wow, nagsalita.
Alam mo ba kung gaano kamahal yan? Tsaka alam mo ba?
Ingit ka lang talaga.
Alam mo ba? Wala yan sa Pilipinas. Alam mo bang in-order pa yan ni ma'am sa ibang bansa at inantay niya yan ng isang taon? Tapos gagamitin mo lang? Alam mo bang bihira lang yan sa buong mundo?
I'm so sorry kasi hindi ko binigyan. Ingit ka lang kasi.
Alam mo hindi binigyan. Ininakaw mo yan kay mami. Alam mo ikaw?
Hoy!
Matuto ka magpaalam, no?
Kung ninakaw ko to, hindi ko to papakita!
Ano, tama na yan. Tama na yan. Sige na.
Pinsan nga pala. Simula ngayon, itong katulong mo, hindi nasasabay sa atin kumain, ha?
Ha? Ay! Pinsan naman! Masyado ka namang mapagkumbaba! Ay, napakahiro mo!
Teka lang, teka lang, Eden. Wait lang ah. Linawin mo nga sa akin, ano bang problema mo dito kay Marimar? At pati yung patakaran ko dito sa bahay ay gusto mong pakialam.
Oo nga. Sabihin mo sa akin na harap-harapan. Sige nga.
Ay, kasi naman pinsan, yung mga katulad niyang katulong, eh hindi natin yung kalibel. Huwag mo naman ibaba yung standard mo, no? Matataas tayo!
Hindi ako ganyang klaseng tao. Oo, katulong ko siya dito kasi tinutulungan niya ako dito sa gawain bahay, pinapasahod ko siya. Pero tinuturing ko siyang pamilya. Pwede ba wag mo nga pakialaman yung ganung bagay?
No, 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 no. Dahil ako, isa na ako sa amo niya, may mga rules ako, okay? At lahat ng ipag-uutos ko, dapat niya sundin. Kasi magiging alila na kita.
Eden, pwede ba tama na? Hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo, ha? Unang-una, ako yung may-ari ng bahay na to. Nakiusap ka sa akin, pinatira kita. Hindi mo pwedeng pakialaman yung mga rules ko dito sa bahay, okay?
Ay basta, yun na yun. My rules is my rules, okay? Your house is my house.
Alam mo, ma'am? Ma'am, alam mo? Balatan ko kaya ng buhay yung tao na yan, oh?
Talaga? Babalatan mo ko?
Eh, tanggalin ko kaya ilong at bibig niyan.
Oh! Baka kapaluan kita ng pumutay ka. Pumunta ka sa kusina at maghain na! Gutom na ako! Punta ka!
Sige na, Marimar, tapusin mo na to kasi.
Ma'am, gigigil ako.
Sige na. Huwag ka na umiyak.
Nagigigil ako. Pasumunod naman ang pinsan mo.
Pumunta ka na doon, ano ba? Eh, Papa Bebe pa eh.
Ano sumasakit yung ulo ko sa inyo? Papasok muna ako sa kwarto, ha? Eden, ikaw umayos ka, ha? Marimar, patapos na ng lumpia kasi gutom na gutom na ako. Ano ba? Ayusin niyo yan, ha?
Ay, ikaw. Pwede ba umalis ka nga dito kung hindi ka hindi naman tutulong dito sa pagbabalot ng lumpia dito?
Balutin kita dyan eh. Prituhin mo na yan at gutom na ako.
Pwede ba umalis ka na? Nagigigil ako sa'yo. Hindi naman ikaw yung amo ko. Huwag ka masyadong feelingerang hayop ka.
Hoy, kanina pa kita pinapaalis, kaya umalis ka na. Amo mo na ako ngayon. Ha? Alis!
Wala akong amo na kasing tsaka ng pagmumukha mo.
Ah! Alis!
Alam mo ha? Ako talagang babae ka. Kung mag-aasa ka dito, may pasabi-sabi ka kung ikaw yung magiging amo ko rin. Magiging amo ko rin. Eh, makakangaipak ng hayop ka. Walang ka. Dahil anong ugali mo sa mama ko? Sa mom ko pala.
Marimar, umiyak ka ba?
Eh, Eh, ma'am, paano ba naman kasi yung pinsan mo? Sumusobra na siya.
Marinig ka na, mami. Mag-away na naman kayo.
Eh, ma'am, kumakaasa kasi siya dito. Parang siya yung amo ko, ma'am eh.
Teka nga lang, hindi ko maintindihan bakit masyado kang emosyonal. Masyado kang nagpapapekto dyan kay Eden. Ha? May dalaw ka ba ngayon?
Paano mo nalaman, ma'am?
Ay, meron?
Ah, wala, ma'am. Joke lang. <laughs> Eh, ma'am, balik tayo sa pinsan mo. Ma'am, I'm sorry to tell you, ha? Pero masama kasi talaga yung kutob ko dyan sa pinsan mo, ma'am eh. Eh, mukha pa lang ng pinsan mo, masama na, ma'am eh.
Talaga? Pero sige, huwag ka mag-alala. Hindi naman ako papayag na may gawin siyang masama sa akin.
Basta, ma'am, binabalaan kita, ha? Mag-iingat ka dyan sa pinsan mo. Bawas-bawasan mo naman kasi konti ng tiwala mo dyan, ma'am. Ikaw naman kasi, oy.
Oh, huwag ka mag-alala.
Siya, sige, ma'am. Pagluluto na kita ng lumpia mo.
Please lang. Kanina pa. Nagagalit na ako.
Ma'am, sorry. Sorry na. Sorry na.
Oh. Sige na.
Eh,
Parang niya ka?
hindi na, ma'am. Pero walang hiya talaga yung pinsan mo, ma'am eh.
Ay, wala na.
Ito, ma'am, oh, niluluto ko na yung pilat. Ay, yung ano, yung sibuyas. Sibuyas. Ay, yung lumpia, lulutuin na. Ano ba yan, Marimar? Ay, kung ano na pinag... Luto na ng lumpia. Ay, lumpia lang luto to. Ay, ba to? Lumpia yung lulutuin ko. Sorry, ma'am. Ano ba yan?
Virga! Bumusan mo ako. Virga!
Oh, ano ba? Paano ka ba?
Kailangan ko kasi ng pera eh. Kasi si nanay, kailangan i-admit sa ospital. May sakit eh.
Ha? Wait, teka lang, Eden. Teka lang, bakit wala naman ako nabalitaan sa GC ng family natin na nasa ospital si tita?
Ano ba? Bakit ganyan ka magsalita sa akin? Dapat nga tinutulungan mo ako agad, di ba? At saka nagsasabi naman ako ng totoo eh.
Teka lang, tatawagan ko nga.
Huwag na nga! Ano ba? Baka yung ano yun eh, mas lumala kapag tinawagan mo pa.
O sige, ganito na lang. Punta na lang tayo. Uwi na lang tayo. Kunin ko lang yung sosi ng kotse.
Ay, hindi! Huwag na! Nakakaabala naman pag ginawa pa yun eh.
Eh, anong gusto mo?
Kailangan ko ng pera kasi ipapadala ko sa kanya. <laughs> Kailangan ko ng 100K.
100K!
Kasi nga i-admit, di ba?
Ang dami naman ng public hospital sa atin, di ba?
Eh, alam mo naman, mahirap na pag-public hospital. Baka mahawa pa ng ibang sakit.
Sige na, sige na. Sige na, kaso Eden, yung pera ko dito, may cash ako dito, kaso...
<laughs> Magkano ba yan?
Wait ah.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10K lang cash ko dito eh.
<laughs>
Hindi ako nakakapag-withdraw kasi nga card lang ginagamit.
Ay, okay na to sa ngayon. Pero ihulog mo na lang sa account ko yung ano ha, 100K.
Eh, bakit 100K pa rin? Eh, 10K na yan eh.
Eh, kailangan eh. Malay mo, may emergency. Alam mo naman, di ba wala akong trabaho? Pero okay na to. Sige na. Maraming salamat ha. Hintayin ko ha. Transfer mo.
Kailan mo babayaran?
Eh, basta ako nang bahala. Oh, sige na. Sige na, salamat ka.
Sige na.
<laughs> Hey, bye! Hmm? Obvious ba? Siyempre no, masaya ako. Kasi marami akong pera ngayon. Kasi nga, itong pinsan kong uto-uto, naututan ko. Ah! Naniwala ba naman sa drama ko? Okay, Best Actress of the Year. Tsaka plano ko, yung perang binigay niya sa akin, uubusin ko yun lahat. Tapos, manghihingi ulit ako. <laughs> Ay! Yun lang pala yung gusto niyo, inuman? Why not? Kahit patawagan mo yung mga tropa natin, mga boylets. Oo naman, kahit anong gusto niyo, ibibigay ko. Oo! Ah, ganito na lang. Dito na lang tayo sa bahay ng pinsan ko mag-inuman. Oo. Sure! Isisend ko agad yung location tapos punta kayo agad ha. Okay! See you! <laughs> Big time!
Actually, talaga nag-stay lang ako talaga dito sa office kasi na-stress ako dun eh. Oh, sige na. Tatapusin ko na lang.
Ma'am! Ma'am!
I'll call you back. Okay? Bye.
Eh, ma'am,
Marimar! Ano ba? Ano na naman? Alam mo, kaya nga ako hindi umuwi dito sa bahay kasi na-stress ako sa inyo ni Eden. Ano susunod mo sa akin? Away niyo na naman!
ma'am, pasensya po. Ay, may i-report sana ako sa iyo eh. Eh, hindi na pwede ipagbabukas to, ma'am. Ngayon na mismo, ora mismo.
Ah, sige, sige. Ano yun? Ano yun?
Tama yung hinala ko, ma'am. Tama yung kutob ko kay Eden, sa pinsan mo.
Ano?
Wala nang gagawin matino yung pinsan mo, ma'am. Alam mo, ma'am, nung una palang pasok talaga sa kanya, nararamdaman ko na talaga yung bad, bad energy sa kanya, ma'am eh. Eto. Eto. Ayaw mo maniwala, mama. Ito, ebidensya, oo. Oh, oh. Ebidensya.
Bye! Oo, masaya ako. Kasi marami akong pera ngayon. Yung pinsan ko, uto-uto, naututan ko.
Oo, di ba, ma'am?
Naniwala na sa drama ko? Okay, Best Actress of the Year. Tsaka plano ko, pero bigay sa akin, uubusin ko na. Tapos, hihingi ako.
Sabi ko naman sa inyo, ma'am. Sabi ko sa inyo na hindi mapagkakatiwala ng babaeng yan kahit pinsan mo pa yan.
Sandali. Ay, tita? Tita, nabalita ako may sakit daw kayo. Ay, wala. Kasi yung balita sa akin ng anak niyo, alam niyo ba nangutang sa akin 100K yan? Kasi daw ipapa-ospital mo. Ay, opo. Kasi po ako po yung pinapurwisyo dito eh. Ah, sige po. Thank you po ah. Tara, punta tayo.
Tara, ma'am. Lagot talaga sa akin yung babaeng yun, ma'am. Tara.
Alam mo, Brian, iba ka talaga eh, no? Pangatlo na yan, baka naman, buntisin mo pa yan.
Ay! Naku, wag! Mawawala yung pagka-sexy ko.
Pero panganay na nga to.
Mag-ingat ka dyan, Brian! Break!
Pinsan! Ay! Ba't ka nagsitakbuhan? Oo nga. Bakit sila nagsitakbuhan? Ha? Kasi may ginagawa ko yung masama dito sa bahay ko!
Pinsan naman, alam mo sa ginagawa namin, nagiinuman na kami.
Alam mo, ako na ngayon nag-adjust eh. Ha? Bahay ko to, ako yung nag-adjust kasi naririndi ako sa pag-aaway ng dalawa.
Ma'am.
Dahil ayaw kitang paalisin, dahil naaawa ako sa'yo.
Tama mo.
Pero sumusobra ka na eh!
Hindi naman ako sumusobra.
Eh?
Eh, mga kaibigan ko naman yun, kilala ko yun. Tsaka, hindi magnanakaw, ano ka ba?
Sige, ma'am. It's your time to shine, ma'am.
Sige, sige, sige. Para saan yung 100K na inutang mo sa akin? 110K!
Pinsan, bakit mo ba tinatanong? Di ba sabi ko kay nanay yun? Para kay nanay.
Ah, talaga?
Oo!
Kausap ko si tita kanina. <laughs> Di ba? Sinabi niya sa akin na wala siyang sakit, malusog siya, pati ba naman nanay mo? Bibigyan mo na sakit?
Sige pa, ma'am. Sige pa, ma'am.
Ha? Tsaka isa pa, isa pa!
Ito mo, ma'am.
Kaya ako umalis doon kasi puro kalokohan yung pinagagawa mo. Ah, bakit? May demanda ka doon? Gusto mo talaga walang mapuntahan, no?
Eh, bakit ka? Eh, bakit ba, ha?
Bakit?
Kasalanan ko bang nagpaloko ka?
O kaya nga, nagpaloko, kaya idedemanda kita.
Ay, huwag mo gagawin yun sa akin.
Bakit?
Eh, kasi, babayaran ko na lang yung...
Hindi!
Yan.
Hindi na ako naniniwala sa'yo.
Yan, ma'am. Tama yan, ma'am.
Ngayon, saan ka tatakbo, ha? Halos lahat ng kamag-anak natin, na-scam mo? Wala ka na matatakbuhan. Patong-patong na yung demanda mo, kaya kung ako sa'yo, magtago-tago ka na. Bibigyan mo kita ng chance, sige! Humanap ka na pupuntahan mo, pero...
Naku, pinsan, alam mo naman, di ba, wala na akong ibang matutuluyan. Ikaw na lang kaya, last choice ko na itong bahay mo.
Alam mo, hindi na ako naaawa sa'yo eh. Try mo magmakaawa kay Marimar. Marimar, maupo ka. Eh, ikaw, Marimar, binibigyan kita ng pahintulot. Gawin lahat ng gusto mo dyan sa babae na yan.
Ah!
<laughs> Ma'am, ito ko yung pinaka-best part na favorite ko talaga, ma'am eh.
Bilang reward ko sa lahat ng pagtitimpi mo dyan sa pinsan ko,
Pinsan!
I will let you do whatever you want.
Ay! Oh! Ay, narinig mo naman siguro yung sinabi sa akin ni Madam. I am free to do whatever I want.
Sabi-sabi!
Umayos ka na!
Alis ka!
Umayos ka na! Umayos ka na!
Ikaw lumayas! Natulog tayo dito!
Umayos ka na! Umayos ka na! Ay, umayos ka! Asan yung shotgun ko? Asan yung shotgun ko, Madam?
Shotgun?
Yung shotgun ko! Hindi ka ba alis?
Alis na ka! Sige! Alis na ka! Alis na ka!
O di ba, ma'am? Tama ako! Tama ako! Hindi nagkamali ang tama ako! May tama ako!
May tama ka!
Oh, freeze! At ngayon, isa na pong kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwentong Kamano-Manobi! Gagyo Agilalas! Oo! Alam niyo ba kung anong aral ang nakuha natin sa kwentong ito? Bakit niyo ako tinatanong? Nanonood kayo? Tapos itatanong ko sa inyo ang tanong niyo? Ang aral na napulot sa storyang ito ay dapat huwag tayo masyadong abuso sa ating kapwa-tao at makipagkapwa-tao sa mundong ito. Ang masasabi ko lang sa panonood ng kwentong ito ng mga tao, sana nakuha ninyo ng kwento ang aral na ito at makapagbigay tayo ng tao sa inspirasyon. Inspirasyon na maaari nating ibahagi sa iba at ibahagi na rin ng iba sa iba. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa POTG Studio or Kismet Films. Naway! Naway! I-share ninyo ang video ito. Nang sa ganun eh. Nang sa ganun. Marami pang mga video ang dumaan. At dito lang po nagtatapos ang kwento. Ako po si Marimar na nagsasabing, ang buhay ay weather-weather lang. Maraming maraming salamat po sa panonood dito sa amin at mabuhay po kayong lahat hanggat kung anong gusto nyo ay gusto nyo gawin sa buhay, kung anong mabuhay kayo. Maraming maraming